Gadan an sarong babayi makalihis na mahagop nin tren sa Barangay San Nicolas, Iriga City alas onse nin aga kan nakaaging Domingo. Binisto ang biktima na si Francia Santiago E. Vasquez, singkwenta y otso anyos, residente kan Zone six, parehong barangay. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Salvador Ampongan Junior, ang Chief P C A D Officer kan Iriga City Police Station, mabalyo kuta sa riles ang biktima kan aksidente ining masingkog, hasta sa mahagop kan P N R train na pasiring sa Polangui, Albay. Sa kusog kan pagkakahagop, naguyod pa nin haros limang metro ang biktima. Pigdara pa man kuta ini sa ospital, alagad binawian man sana nin buhay.
Dai naman po pigsabi kung anong taon ng kausap ang paggadan, kung anong mga basta nagkakapira pong tama si lawas ng biktima, and then nag-igdi po nga ni sa pinsan na iyo po nga ito nangyari na gadan na po pala ito.
Nagluluwas man sa investigasyon na dai narisa kan biktima ang papaabot na tren kaya buminalyo pa ini sa riles. Nagkaigwa naman daan nin pag-orolay ang pamilyang nabayaan kan biktima, asin ang manihamiento kan P N R.
Mga nagadangog po, yaw lalo na po dyan sa may riles, mag-i-observe na po yung ano, stop, look and listen, mag back to basic po kita, magtingin sa kaliwa, tingin sa kanan, baka kung may train pong papalapit at iwasan na na po ang magtawid, mas maray na po pirang segundo man lang po yan, minuto, na ang train ay maagi para safe tayo.
Sa presente, pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crisedd Bayonito.